Hoy. Hindi kong tinda, madula magbili na aslong.
Madyo lamang pug dili na. Madyo lamang pug di.
Ay, pag una-una kay
Dili na harbison og laing tawo.
Pag una-una long.
Sagbot na among bukid.
Gad una so, wala gud hinuna si Tiboy. Unsa man? Butong. Botong.
Ana de ta mga giter?
Asam di tage?
Oo. Ana de. Murag kapoy nganhi aning bukid nga sagbot ter no.
Lagi.
Dili hinlo. Dili maliwalas.
Yan ang mga hinlo ba? Ay, isang saging ang buwang. Saraging. Gurulang.
Naday isda diha day. Eh,
Sure ka. Tagitusok pa. Ungo.
Kuha na nagan.
Na arang gagmaya mo.
Dili na maudoy hadto sa pikas.
Ito nahan.
Masol na. Ajuhan ang dagka na gadyong dako ma kuan.
Na daghan ang gagmay man di ay.
Daghanang gagmay bisig kana pong gagmatoy murag burod.
Di am day tubo ni diri gibutang. Tiboy. Na ang daghan ang gagmay gid dayo.
Pero tuar dagko dito.
Anong lubog man eh?
Bang ano? Basig lapok ag kuan.
Lapok ang suba.
Wa yan? Way kuan yan?
Di ka na lang ng bungay kukubi.
Dito unta mo nagkubkob sa kuan.
Wate?
Oh, dito ba sa Oh,
Lagaw? Lakaw dito mo sa lagaw pagkubkob ko.
Namo ngadto pa.
Kadiri ra ko.
Kana na naman kang kiyan kay Liam mo i-try sa kay wa man ay wati-wati nang kaundoy. Sige na doy, kuan na nang imo. Wa man ay wati nang imo, nana man ay paon.
Uwang-uwang.
Oh,
Di mo daday
Mana mo kaon. Ang kinahanglan sa kanana ang kuan, kanang tilapia, kanang mukitoy-kitoy.
Kuan man to shrimp. Wa din mo dad adoy?
Wa.
Ha?
Ba kay gitaod na to ni Kian?
Aw, gibalikan kay di man tumakuanan.
Dili man to day.
Naman to'y taga te.
Nalagi taga pero dili to kanon sa
Dito mailad.
Dili mailad ang kuan nana.
Dagat na mailad. Una na, na na.
Sige na.
Wa pa, sige, wa pa. Pakuan na sa og mubugat na gani naa na na isda padugaya ba?
Lihok ka.
Una na na.
Wa pa gani, palihok-lihok ka doy. Iarsa doy aron makuha ni dyan na inana.
Dito ba dito sa unahan tikas. Hato iit sa unahan. Grabe, dito na lang ho. Kada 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 na na.
Wa pa, sige doy, kuha na.
Dira ha. Dira ha na na.
Sige, sige.
Kabuhe.
Maurot na imong pao nimong kalaki. Kay tuhibon mo na.
Kusog mo sila managan.
Nga ko na. Oh, giungo.
Dili pa.
Pakamao ka yan. Iingon yan, iingon. Iingon ba? Ganita da dyan, isa na ana. Giungo.
Wa naman dyan mo.
Napa? Kurat ko.
Wa na.